A highlight from Kalingap Rab, edited and shared by Kalingap ng Pag-asa.
Ano?
Sa tahimik na moment, biglang nangulit si Mikoy.
Ano, nagsabi naman.
Pilit niyang pinapaamin si Crista kung siya nga ba ang crush nito, at dito nagsimula ang nakakakilig na asaran.
Hindi ka masyadong sasalita.
Wala lang.
Ay, nako. Hindi ko talaga makalimutan yung kanina eh.
Ano na naman?
Binaba mo talaga ako. Hindi mo din talaga ako matiis eh.
Eh, alam mo, binaba lang naman kita dun. Kasi naawa ko sa'yo, gabi na talaga. Tapos, nag, nag-aambon pa.
Ba't ka naawa sa akin?
Aba, syempre. Ano?
Kasi, hindi mo, hindi mo ako matiis.
Hindi. Naawa <laughs> lang talaga. Naawa nga lang.
Kasama na nga yun. Deny ka pa ng deny eh. Ayun o.
Ano?
Sila magsasabi. Di ba po? Oh. Bumaba. Ay. Kasi sabi ko ng part nineteen, aamin ka na.
Mm, ano? Aamin na ano? Ano amin? Ano eh?
Aamin ka na. Crush mo rin ako.
Huh? Oh, crush. Bin sabi ko nga, di ba? Binaba lang kita kasi nga, na naawa ko sa'yo. Eh, paano naman kasi luluhod ka? Alam mo naman ang dumi-dumi dun tapos kung kailan
First time bang may lumuhod sa'yo?
Ha?
First time bang may lumuhod sa harapan mo?
Dito?
Sige. Ayaw mo talaga umamin. Ulitin ko.
Ano, ano, ano umamin pa?
Ulitin ko talaga.
Hindi ko naiintindihan. Ano?
Luluhod, luluhod ulit ako.
O, tapos, bahala ko. Tapos na, inawat na kita. O, tapos pag umulit ka pa, bahala ka na. Kaya mo na yan.
Bakit? Ay, nako, C J. Dali na kasi.
Ano ba yun?
Aminin mo na, na-crush mo ako kasi. Yung ginawa mo, bumaba ka, hindi mo ako natiis. Diba? Ibig sabihin lang kasi nun, may puwang ako dyan sa heart mo.
Hmm. Wala nga. Na, ano lang nga.
Aminin mo na talaga.
Masama, masama bang magkaroon ng crush? Uy, gabi na. Parang saya mo.
Sinasabi ko na nga ba? Ang hirap mong kum-, ang hirap mong paaminin. Ang dami ko pang sinabi. Yun lang pala ang kailangan eh. Sabi ko sa inyo, aamin part twenty.
Tuwang-tuwa ka.
Wala, masaya lang ako.
Ano, saya ka?
Ha?
Ano?
Eh kasi,
Ano? Tuwang-tuwa ah. Eh, ano?
wala na. Ano, tahimik ko yun. Wala na tuloy ako masabi.
Ano, ang saya-saya mo talaga.
Ito naman. Dito talaga. Yan bang regalo mo sa akin sa... Kasi mag-birthday na ako.
Mm! Ayun, natandaan ko na. Speaking of birthday, birthday mo pala.
Mm. Mm.
Mamayang madaling araw. So, ano ba yan? <laughs> Tanda ko na. Ilang taon ka na ulit? Oo. Ay, wala, walang mali sa...
Kahit seven months na tayo, di ba? May rules.
Ano? Oh, anong rule?
May rules na yun, pang tatlong taon yun eh.
Na ilang taon ka na?
Ayan ka na naman.
Oh. <laughs> Ba't ba't napalitan yung saya mo? Tinatanong na kita kung ilang taon ka na.
Ba't binabalik mo na naman yan?
Walang.
Ano ba yung gift mo? Puso mo?
Ha?
<laughs> Grabe ka talaga.
Oo. Oh. Walang sinasabi.
Ang tagal-tagal na rin bago mo ulit siningit yung usapang edad na yan. Ano ka ba?
Ilang taon na nga? Ilang taon ka na ba?
twenty-eight. Kasi twenty-seven ako nung ano.
Ha? Talaga ba? A- ano, ano, ano?
twenty-eight. Kasi di ba na
Kahit hindi diretsong umamin si
twenty-eight?
in-announce namin ni
Crista, obvious
twenty-eight plus,
Kalingap Rab?
sa reaksyon niya ang kilig.
ano?
At si Mikoy naman, mukhang enjoy na enjoy sa pangungulit.
twenty-eight plus. Oh, bakit?
Para sa mas marami pang sweet Micris moments, subscribe na.
<laughs> Ano man?
twenty-eight. Di ba?
Salamat sa panunod. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa buong kwento. Panoorin ang original vlog ni Kalingap Rab. Suporta natin ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon.